So yun, what's up mga kabiik? For today's video, bali work tayo papuntang Alabang, Alabang Town Center o Festival Mall. Yan, dalawa yung hawak ko na store dito. Bali, dito ako dumadaan sa C6. Napakagandang daanan dito guys. Bali, straight lang siya. Pwede kang bumitaw. Pwede mo ibitaw yung mga MC mo, yung mga alaga mo dyan. Pwede ka mag top speed. Kamusta naman ang lahat? Sana okay lang kayo. Kasi ako okay lang din ako. Salamat pala dyan sa mga sumusuporta ko dyan, mga ano ko dyan, mga viewers. Salamat sa walang sawang panonood at sa mga subscriber ko. Maraming maraming salamat po. Sumusuporta sa akin dyan sa mga live stream. Hindi ko na kayo isa-isahin. May grab shoutout sa inyo lahat guys. Ang sarap ng daanan dito guys. Oh. Bagong gawa lang kasi ito eh. Wala akong content. Iba-vlog ko lang yung biyahe ko papuntang Alabang. Kaya sana suportahan nyo ako dito guys. Ingat po tayo sa mga nagra-ride. Doble ingat talaga tayo kasi dalawang gulong lang ang gamit natin. Hindi kagaya ng apat eh, kahit bitawan mo manibela eh okay lang. Pasensya na, medyo malabo yung camera ko. Yan, chill ride lang tayo guys. Sana may makasabay tayo man lang. May makipaglaro kay Biik. Pero the best pa rin talaga mag-iingat tayo sa mga rides. Yan, chill ride lang tayo. Na takbong 120 kurbada lang. Update ko kayo mamaya guys ha. Sana may makasabay. Let's G! Woo! Click 150, ang tulin mo. Yan, may nakasabay tayo guys. Ito si Click 150. Tulin nyo. Pero iwanan natin yan guys. Yan. Yun, may nakasabay tayo. RS sa'yo, idol.
Dito talaga guys masarap magpatakbo ng matulin kasi straight lang siya, tsaka hindi naman totally mabilis kung magpatakbo eh. Ingat pa rin, ingat pa rin. Ito yung pinakamagandang nadaanan ko na straight talaga, lalo pag linggo guys, sarap dito magpatakbo. Nasa likod lang natin si Click. Nakabuntot lang siya, nakabuntot guys. Hahabol yan ha. Kanina pa mahabol sa akin yan eh. Gusto may paglaro. Pero ingat pa rin guys, ingat pa rin. Pwede tayo magpatakbo ng mabilis, nakadepende tayo sa kalsada. Ayan, shoutout nga pala dyan sa mga tropa nating naka-Raider 150. Ingat tayo guys, maraming aksidenteng nangyayari. Ang presko dito guys. Maaamoy mo yung dagat. Talagang sariwa siya. Pero may mga time na ano guys, lalo na pag tag-init, ang sangsang ng amoy, parang ang langsa. Ito lang yung kalsada na napakatuwid eh. Diretso-diretso lang talaga siya. Traffic lang to guys. Medyo doon na sa ano, doon na sa Bicutan exit. O kaya sa ano, ano ang pangalan ng lugar na to? Sa Bicutan, sa Sucat. Yan, dyan. Dyan lang yung traffic. Nasa likod lang natin guys si Click 150. Oh, hindi tayo pwede lumiko. Antayin na lang natin sila lumiko. Ayan. Guys, nauna na siya. Ayan guys, oh. Habulin natin yan. Subukan natin habulin kung mahahabol ba natin si Click. Mabilis din yung Click. Papalo din ng sandaan yung takbo niya. Click, nandiyan na ako, Click. Ayan. Shoutout sa'yo, Lods. RS, RS sa atin. Ang bilis niya. Ang bilis din ni Click. Ito na siya. Yan. RS Lods. Badatan mo na kita, Lods. Una na ako sa'yo, Lods. Let's go.
Sa likod natin siya guys. Yan, 112. Takbo natin. 117. Sorry guys, naging kamote si MAKABIIK. Pero dito lang naman ako nagpapatakbo ng mabilis pag ganito yung kalsada. Pero ingat pa rin tayo guys. Ayun, nawala na si Click. So yun guys, mamaya na lang ulit. Medyo traffic na dito sa exit. So ayun guys, nandito na tayo ngayon sa Festival Mall. Ayan, bali dalawang stoplight na lang. Makarating na tayo. Bali dito muna mag-duty sa Festival Mall. Shoutout nga pala sa mga malalapit dito, lalo na si Bird tsaka si Wapog TV. Yun, mega love shoutout sa inyo guys. Baka naman, kailan ba tayo magkikita dito? Papamilk tea ba kayo? Si Wapog TV pala guys, saka si ano, nag live stream. Pwede niyong pasalan. Si Wapog TV tsaka si Bird. Bird Vlog. Yan, shoutout sa inyo. Saka si Marvelous Vlog, yan, nagkita-kita sila. Tatlo, mga live streamer. Di sila nag-iya, mga kamote sila. So yun guys, nasa likuran ko si ano, ayun oh. Humabol. Raider FI. Yan. Napakabilis din yan ni FI. Yan, RS sa'yo, idol.
So yun mga kabik, hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood dyan. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, Makabiik MT Vlog. Don't forget to like and share, subscribe na rin. Thank you.